Good day mga boss, yung huling update natin ay diyan sa may S L E X T R four Tiaong Quezon. At ngayon naman ay papasadahan natin itong makalampas ng S L E X T R four Tiaong Quezon dito sa may uh, Barangay Bulakin, Tiaong Quezon. At itong nakikita nyo ay uh, yan yung mga pagkakasunod-sunod ng expressway mula Santo Tomas, Batangas para lang malaman nyo kung saan ang ating ibinablog. At yan ang ating uh, dinaanan, yan yung Uh, San Pablo Interchange, dire-diretso lang. Siya nga pala, ang ating direction ay papunta ng South Expressway. At uh, ito na yung Tiaong Interchange. At yan yung ating uh, i-update ngayon dito sa may Bulakin. At yan ang Bulakin, Tiaong Quezon. Dito ito sa may Balang, Barangay Malamig, Tiaong Quezon. At ang ating landmark ay syempre ay diyan sa may Mount Banahaw para lang hindi kayo maligaw at malaman nyo agad kung nasaan ang ating ibinablog.
Okay mga boss, uh, nandito tayo sa may uh, S L E X T R four Tiaong. Tatanong ko lang kung anong eksaktong location na to, kung Aray Lalig. Alam ko Lalig to eh. Tatanong lang po, ano po ito, Lalig?
Kalamigan ho.
Akalamigan? Ano po?
Punta kayo sa Lalig.
Hindi, bali, inaalam ko lang yung location nitong expressway.
Saan kayo pupunta?
Wala, dito lang po sa expressway.
Ito ay Kalamigan.
Kalamigan.
Ang Lalig ho ay doon. Lampas kayo kung kayo Lalig.
Ah, ay, sorry, sorry.
Ano, pagkalabas niyo ng checkpoint ko sa gayaan.
Yun ang Lalig.
Yun ang Lalig.
Ito ay Kalamigan.
Simula dito sa may arko, yun ay Lalig.
Lalig papunta doon.
Ah, papagayaan.
Tapos pag pupunta dito, Kalamigan. Nakakasakop dito, Kalamigan.
Kalamigan.
Ah,
Ang labas naman niyan, Anastasia. Kaya Lusaka.
Anastasia. Sige po. Thank you po.
Taga ikaw punta.
Ala, ako yung nag, ano, nagsusurvey. Nag, binablog ko, are.
Ah.
Hanggang ano ako, hanggang Tayabas.
Ah.
Eh, napapanood ko doon sa ibang vlog. Merong Lalig, merong Bulakin.
Ito, ito ay sakop ng Bulacan.
Bulakin.
Kaya ito sitio Kalamigan lang.
Kalamigan. Sige po, thank you po. Papalipad lang po ako ng drone dito. Thank you po.
Ang ating drone ay pinalipad natin dito sa may ating pinagtanungan at ang direksyon ng ating drone ay papunta doon sa may uh, Tiaong Interchange. At uh, diyan sa may bandarian ay merong nagtatambak ng lupa para diyan sa expressway. Napakaraming truck doon sa una-unahan doon. Uh, doon nga dapat ako dadaan sa may uh, overpass doon ng Tiaong to Dolores Road, ay kaya lang ay maraming nalabas na truck gawa ng nag-unload nga ng lupa. Kaya dito na ako nag-shortcut sa likod sa may malamig. At yan po yung makikita nyo dito sa ating video at yan yung ating update. At shout out nga pala dun sa ating nakausap dito sa may Barangay Malamig, doon sa ating kinainan ng goto. Ay si John naman, napakasarap ng goto doon.
pwedeng balikan. Uh, shout out sa iyo, madam, at sa lahat ng mga taga Lalig, uh, Lalig, Tiaong Quezon at dito sa may Malamig. Uh, sigurado mapapanood nyo itong video ito. Uh, pakishare naman para sa mga kapitbahay nyo dyan na nadaanan ng expressway. Ikalat nyo itong video ito para mapanood nyo ang uh, araw-araw na update natin dito sa S L E X T R four mula dito sa Santo Tomas, Batangas hanggang sa Tayabas, Quezon. At uh, kung bago pa nga sa, cha sa channel na ito ay huwag mong kalimutan mag-subscribe para pagka tayo ay merong bagong video ay ma-update kayo. Uh, libre lang po yan, wala kabayad-bayad. At ang ating binabaybay ng drone ngayon ay pabalik na yan, papunta na yan ng Anastasia at dyan tayo magtatapos sa may dulo dyan. Meron kasi dyang uh, irrigation. Tapos yung kabilang yon ginagawa na rin yon. Tapos sa may tubigan na yon ay malapit na rin patagin.
Okay mga boss, uh, yung nakita nyo kanina sa taas ay yan yun. Bali nandun yung S L E X T R four sa may banda ron. Uh, dapat doon tayo dadaan kanina, kaya lang ay marami tayo nakakasalubong na truck. Ay hindi tayo dumiretso, dito ako dumaan sa likod. Kaya ngayon ay, teka, namatay. Dito naman tayo. Lampasan na to hanggang doon sa may Anastasia. Uh, oo nga, Anastasia. Meron kasi diyang lugar na hindi pa siya tinatabunan. Palayan yon dati.
Nung huling daan ko dito ay hindi pa ganito kataas ang tabon niya. Malaki na yung ano, nai o malaki na yung nagagawa dito. Ang kitid pa nito yung huli kong dumaan. Siguro napanood nyo naman yun mga boss. O kaya ay sa mga hindi pa nakakapanood ay search nyo na lang dyan po sa aking YouTube channel. Madami po yan. Ariel Moto Shop. Ilog din to oh. Ayun oh. Ayun, naliligo. Daanan ng tubig. May irrigation kasi dito mga boss. Tapos yan oh, may tambak na. Tapos sa banda rito, kaya hindi nila maituloy ay meron dito malaking ilog. Gagawan pa din yan ng tulay. Ayan. Ayan oh, yung malaking ilog. Ayan. Hanggang dito. Ayun oh, laki. So nilagyan nila ng culvert sa dalawa, tatlong culvert. Ah, kung hindi ako nagkakamali, itong tubig na ito ay galing ng Bundok Banahaw o dumaan din to ng Villa Escudero o Hacienda Escudero. Dito din kumukuha ng tubig ang mga palayan dito dati. Yan, palayan yan. Eh ngayon eh mukhang ah, hindi, walang tanim ngayon. Summer eh, hindi ko lang alam kung tatamnan pa yan pag ano, pagka nagtag-ulan. So, yan mga boss. Dito ko na endingan ang video ito at uh, na-update na natin itong dito sa may S L E X T R four Lalig o ah, Bulakin. S L E X T R four Bulakin, ah, Barangay As, Barangay ano to? Barangay Malamig. So dito may irrigation pa din. Tapos yan, meron pa din ditong hindi pa nadadaan. Pero sa may banda-banda ron ay ano na siya, ah, pinapatag na rin. Itong diretsong ito, S L E X T R four na yan, papunta yan doon. Ginagawa na rin, oh. Kitang-kita natin sa may banda ron. Okay mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. Whew. One down. <laughs> Travel travel muna tayo para tayo i makapaglibang. Sabado naman ngayon, walang pasok. Tapos hindi niya ako dadaan kaya may shortcut naman dito. Resort yata to. Ano, parang resort nga. Tapos din, hindi niya tayo yun. Are, are, hindi niya ako dumaan. Hindi ako dadaan uli.